Ayan, tatay, ilang taon ka na po?
65.
65. Ay, ganun. Malakas pa po ba, tay?
Malakas pa rin.
Malakas pa po. Awa ng Diyos, ano? Si tatay. Tay, tay, ilang taon ka na po? Ay, parehas. <laughs> Ilan po ang mga anak niyo po ba?
Ay, hindi po kami nanganak pa.
<laughs> Oo nga naman, di kayo nanganganak yung <laughs> si Kuya, sarap na tawa ni Kuya. <laughs> Pero para sa mga anak yan.
Oo.
Ayun. <laughs> Yung pala yun, nagkaunawaan.
May trabaho naman na sila.
Ay, malalaki na po. May mga pamilya na siguro yung iba, no? Eh, pero kasipag nyo pa rin po, ano?
Meron na pa na ano, meron na kaming mga apo pa.
Oh. May mga apo pa, ano, tatay? Ayan. Kasipag nila, oh. Sipag.